Kasama. Kasi naalala ko meron Mindoro case na kasama sa mga finalsa.
Sir, oras po ba na ma-file na ng case din si Zaldy Co? Ire-request na rin po ba na ma-cancel yung kanyang passport?
Oh, siyempre, kasama yan. At ang mas mahalaga dyan, yung mga freeze order talaga ma-implement laban sa mga tao. At ito mga susunod na araw, marami akong pipirmahan na suspension orders o kaya papipirmahan ko sa aking mga kasama para masuspindi na yung mga opisyal na tiwali dito sa flood control mess sa iba't ibang probinsya.
Mga DPWH?
Pero marami po, maraming nakalagay po ron na kakasuhan namin.
How many cases?
Mga engineers, sir.
Meron may mga congressman na kasama ron.
Mga senador, sir.
Senators, hindi pa ako sigurado kung nandun na.
Sir, mga ilang kaso yung nakikita nating maifa-file within next month?
Within next month, hindi ko rin mabibigyan ng estimate eh. Mahirap eh. Kasi may mga nakalatag na sa amin. May mga 8 hanggang 10 kaso nakalatag sa amin. Eh, syempre, ini-evaluate lahat yan. So, the soonest possible time. Basta hindi na kagaya ng dati na snail pace. Talaga ito, eh ano to eh, talagang kailangan bilisan namin to, paspasan to. Kasi gano'n naman dapat eh. Ang corruption, matagal na nangyayari yan. The deadline is yesterday, sinasabi ko lagi.
Sir, dun sa mga kakasuhan